Hello guys. Uh, umuulan ngayon at tayo ay gagala. Uh, tara, punta tayo sa bilihan ng mga mura. Tara. Oh. Ayan. Ang ulan. Mga tao dito, halos hindi nagdadala ng uh, ng uh, payong. Paisa-isa lang yung medyo matatanda na. Tsaka yung iba, uh, mga mga jacket nila waterproof, kagaya ko. Ayan. Kaya maganda kapag pumunta ka rito, ang bilhin mong jacket ay waterproof. Ayan. Umuulan. Ayan. Um, ang lakas ng ambon. Hindi ko alam kung ulan o ambon. Uh, wala, wala pa naman akong dalang payong. Pero yung jacket ko, waterproof. Ayan. Ayan, si grandma. Uh, ang damit niya ay waterproof. Ayan. Nakakatamad nga lang. Ano ba yan? Maglakad kapag umaambon. Malamig pa. Kailan kung umuulan lang, ay malamig na malamig pa. Ayan. Punta tayo sa doon, doon sa municipal nila kasi ma may kukunin na. Da, uh, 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 yung anak ko, uh, sasamahan niya ako sa post office para kunin ko yung sulat. Ayan. Tara, doon tayo. Ito ang buhay pag umuulan sa dito sa Czech Republic. Ayan. Ex, uh, palitan ng euros at dollar. Ito. Dito rin, dito sa Czech, uh, makakabili ka ng mga expired product. May bilihan ng mga expired product to. Yung bang may eh, malapit ng ma-expire, may bilihan dito. Akala ko sa Taiwan lang may bilihan ng mga expired product. At hinuhuli pa. Yung mga nagbibinta ng expired, hinuhuli. Dito, hindi. Ayan o, dito, dito. Ang bilihan ng uh, mga expired product. Malapit na isang mga mga medyo isang buwan or dalawang buwan. Dito, tingnan natin kung pwede. Pasikret kami tayo rito. Ayan, dito bilihan ng mga ano. Tingin, tingin tayo. Ayan. Ayan. Dito, malapit ng ma-expire pero binibinta pa rin nila. Ayan.
Aba, sarado ngayon. Wala, walang mga cheese. Ayan, ito lang. Malapit nang ma-expired. At expired na. Murang-mura. Ayan. Dati sixty-four, ngayon twenty-five na lang. Mm-mm. Ayan. Ayan, mga ganyan. Ino-on-sale nila pag, um, ano na, kasi expired ng mga product na to. Ayan. Sa mga nagtitipid, dito kayo bumili. Ayan, tara sa labas. Labas tayo. Dito kayo bumili. Para, ah, nakakain pa rin. Hindi naman sasakit ang tiyan mo. Karamihan sa mga taga-Czech, doon bumibili. Yung mga ano, ano na, yung mga walang pera or uh, pera nila ay coins na lang. Walang-wala talaga. Diyan ka bumili. Ayan. Ayan, mga labasan na ng mga stud-, student, eh, ano ba sa tawag sa Tagalog yun? Student. Ayan, kaya marami ngayong tao. Mga teenager. Ayan. Sana tumawag yung anak ko. Kasi kailangan ko ng translator sa Czech. Ayan. Ayan. Ganito ang buhay. Umulat umaraw. Ayan. Eh, alam nyo ba yung mga stud-, student dito, walang uniforme, hindi kagaya sa atin. At, uh, pwede silang umuwi ng half day lang. Pagkata, eh, twelve o'clock, uh, pwede, eh, papasok sila ng alas siyete. Ah, pwede na silang umuwi ng, uh, alas dose ng, or alas onse ng tang-, tanghali sa bahay. Half day lang. Kaya maganda rito. Ah, yung iba umuwi ng alas dos, ganun lang. Hindi kagaya sa atin na aba, ang haba ng klase, maboboring talaga at mapapagod yung mga bata sa school. Whole day ba naman? Ay mga, mga bata rito, hindi. Depende. Oh. Kung gusto nilang mag-stay sa school hanggang alas singko, uh, nasa kanila na yun. Pero kung tinatamad sila, alas dose, uwi na sila. Kalahating araw, oh, matutulog sila. Ayun nga lang ang buhay nila rito. Maganda stud-, student dito. Eskwelahan.
Kaya, alam niyo ba mga politiko, i, uh, sineset nila yung mga anak nila papuntang dito sa Europe, karamihan sa Paris or England. Ganon din yung school, school nila hanggang alas dose lang. Papasok si-, sila ng alas siyete, mag-uumpisa ang klase alas otso, nine, ten, eleven, twelve, mga three, four hours lang. Ayun, uuwi na sila. Kaya maganda. Ayan, Vietnamese uh, shop. Ayan. Yan ang allowed na magbinta lang dito sa labas, Vietnamese. Pero yung mga taga-Czech, ayaw nila magbinta sa labas kasi malamig. Ayan. Ayan, bilihan ng, ng mamurang. Lahat mayroon dyan. Ayan ang municipal nila. Castle. Ayan. Nasaan na kaya yung anak ko? Ayan. Pun- i-try kong pumunta mag-isa sa municipal. Ah, municipal office. Ayan ang ayan ang uh, castle nila. <coughs> Ayan mga nakaparadang yan. Ah, kung kung walang kasalan, hindi yan uh, nakaparada dito. Pag may kasalan lang, or di kaya ay may okasyon na uh, gagawin dito, pwede magparada sila, allowed sila. Pero nga pagkakaalam ko, kasi may, may ribbon-ribbon ng mga sakyan, parang may kasal sa loob. Diyan kami kinasal ng asawa ko dito, sa loob. Dito. Ayan. Ayan. Kasal nga, kasal nga. May kasalan. Ayan, lakas naman nung gumagawa ng gumagawa, may binubutas sila. Ayan, kasalan dito. Kaya pwede silang mag uh, parada dito. May mga ano rito, yung bago sila makapasok, one day before, kumuha sila ng uh, uh, lisensya sa ano, sa police station. Pag walang lisensya, kahit na kinasal ka, gustong parada, ba, bawal pumasok. Kasi karamihan dito, ayan, naglalakad lang ang mga tao. Mga student, student lang man, mga nandito. Ayan.
Ayan, yan, ito, ito yung may pulang karatula. Ano ba? Opisina ng bayaran ng mga uh, health insurance. Magbayad ka ng health insurance dito. Dito ako nagbabayad ng health insurance. Ayan. Punta tayo sa post office nila. Kailangan ka, ko ng Google Translate kasi halos karamihan dito, yung mga tao na sa opisina, ilan lang marunong mag-English. Kailangan mo ng translator na Czech. Mag-English ka, hindi ka na, hindi ka nila, hindi ka nila naintindihan. Hindi sila marunong mag-English. Kaya kung minsan, kung talagang gusto-gusto kong may kukunin ako, inihahanda ko yung Google Translator ko. Yun lang ang kasama ko. Or kaya'y, o di kaya'y, kasama ko yung anak ko at asawa ko. Sila ang taga-translate ko. Ayan. Ayan. Aba, lumalakas ang ambon. Ayan. Dito, oh. Dito ang road sa city. Pwedeng mag-drive dito. Pero doon sa loob, bawal na. Kaya dito, tingnan ninyo. Kaka-traffic. Marami sasakyan. Ito ang bus. Ayan. Ayan. Ayan ang post office, yung may yellow. Puro bus ang dumadaan dito at saka sasakyan. Lahat dumadaan dito. Ayan. Ayan ang posta, post office nila. Ayan, dito. Pasok tayo. Ayan, ganito ang post office nila. Ayan, kuha tayo ng number. English. Uh, ano ba? Pick up. Uh, yung sulat ko.